Good morning mga guys. Andito kami sa may taniman. Tingnan kung may maharvest na. Ayan, may mga bunga na sila. Ito kalabasa. Oh. Ang lalaki na yan. Oh. Ang dami na palang bunga nito. Ayan, oh. Ito kalabasa. Ang lalaki yung isang linggo rin kasi kung hindi pumunta dito. Buti hindi nagsiwalaan tong mga kalabasa. Ito ang farm namin dito sa dito sa probinsya. Ayan, ang lalaki na. Ang lalaki na nila, oh. Ayan. Ang dami. Ang lawak. Ayan siya, oh, ang lalaki na ng bunga, oh. May mga bunga na sila. Ayan. Pwede na pala itong gulayin. Mamayang hapon mag-harvest na kami. Pwede rin pangbenta. Yung iba ibenta. Kasi marami. May mga bunga na sila, oh. Ayan, mga nasa ilalim, mga tago. Dami. Ito naman, kamotengkahoy. Ayan. Kamotengkahoy yan, mga guys. Tapos, ayun. Ito, kamoteng ano. Ay, tsaka may mga kangkong din. Ayan, ang mga kangkong yan. Ayan. Kangkong. Ayan, mga kangkong sila, oh. Ayan. Ang dami. Malawak sila. Parang kailan lang. Isang buwan mahigit pa lang ito. Tinanim. Ayan na sila. Ang sarap ano, tingnan ng mga pananim kapag ganito na. Pwede ka nang mag-harvest. Dito kasi sa probinsya, kailangan masipag lang. Masipag magtanim. Tsak hindi tayo magugutom dito. Tanim lang tayo. Ayan. Ito, oh, marami pa sa bakante. Yan, wala pang tanim yan. Oh. Marami pang bakanteng tataniman. Ayan.
Walang pasok kasi sa school ng mga bata. Kaya naisipan kong bumisita dito. Marami na palang bunga yung kalabasa. Ito. Ito mga kamote. Ayan. Ito yung kapayas, maliit pa. Sige na muna mga guys. Dito na muna ang pag-update ko ng aking mga pananim. Update na lang ulit ako pag may aarbisin na ulit. Pakidalaw na lang po, paki ano ng Nayet Vlog. At mapapanood mo po doon ang lahat ng mga videos ko. Paki-subscribe na rin at saka all bell po para ma-updated po kayo lagi sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng aking mga video at nagsusubscribe po. Salamat po mga Kanayat Vlog. Thank you, thank you po.